Pagbati po mga kababayan, patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Ito na mga kababayan, naglabas na ng saloobin, naghamon, nagbabala na si Senator Rodante Marcoleta sa uupong bagong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Alam ko talagang hanggang ngayon ay hindi pa rin tayo makapaniwala sa bilis ng mga pangyayari na sa isang iglap nagbago ang liderato ng Senado. At kagabi nga ay nakumpirma natin na napipisil ng majority bloc na ipalit na si Senator Ping Lacson kay Senator Rodante Marcoleta bilang chairman ng Senate Blue Bond Committee. Bagaman hindi pa naman po talaga opisyal na naitatalaga si Senator Ping Lacson, pero kagabi ay naglabas na ng pahayag si Senate President Sotto na napagdesisyon nga, napagdesisyonan nga ng majority bloc na patalsikin na si si Marcoleta, ipalit na si Elson E. Ngayon kanina, sa isang session sa Senate, naglabas na ng pahayag si Senator Rodante Marcoleta, tila baga ang isa sa mga pahayag niya doon ay nasa uri paghahamon challenge, kumbaga sa uupong bagong chairman ng nasabing komite. Sa makatuwid, ito po ay magiging hamon niya o naging hamon niya dyan kay Senator Ping Lacson, sapagkat siya nga yung napagdesisyonan ng majority bloc na pumalit sa napatalsik na Senator Rodante Marcoleta. Mabuti pa po ay uh, panoorin natin ng sabay-sabay ang isang bahagi ng nasabing sesyon kanina ng Senado na dito nga ipinahayag ni Senator Rodante Marcoleta yung kanyang mensahe at ang kanyang challenge. Makikita niyo po sa screen ang nasabing video. Panoorin po natin nagsabay-sabay. Ako po'y naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo. Hmm, at siya'y kusa niyang inialok po yung ah, inaakala niya sigurong makakatulong o makakapagbigay ng kasihan sa inyo. Yun po yung akala niya, opo. At agad pong tinanggihan ng ating Senate President, sinabi niya agad sa staff niya, eh, huwag, ayoko, ayoko, ba't ako maglalagay dyan? Kasi po kaya ko na itanong to Mister President kahapon po, ah, ayaw pa niyang aminin na dahil sa pagtatanong ko po na sa kanya, M M, sinabi ko, bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng D B M M, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya, ayaw po niyang aminin yon. Wala raw po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Naku po, wala-wala raw siyang kinalaman. Ngayon po malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya. Malaban. Sapagkat naipakita ko po kahapon, Mister Sir President Meme, lalong-lalo na po sa flood control projects, M, M, yun pong mga insertions, naku aminin man niya't hindi ngayon po napatunayan na natin ay talagang siya po talaga yung gumagawa dahil siya po yung undersecretary ng Planning Services. Naku po. Ito na sa konteksto po mga kababayan, para sa mga hindi nakakaalam at hindi nakapanood ng buong sesyon, ang tinutukoy po dito ni Senator Rodante Marcoleta ay ang undersecretary ng D P W na si Maria Cabral, ang undersecretary sa D P W na nasa Planning Services. Ngayon, ang tinutukoy po dito ni Senator Marcoleta yung ginagawa ni Maria Cabral na mga insertion sa budget. Pag sinabing insertion, halimbawa, ito yung nasa plano. Ito yung mga proyekto ng mga na-approve na budget na ang ginagawa nito ni Cabral abay pakikialamin yung budget sa isang proyekto, ililipat sa isang proyekto. Pakikialaman yung budget sa isang plano, ililipat sa ibang plano. Ngayon sa mga nakaraang hearing, lalo na itong recent lang po ng hearing ng Senate Blue Ribbon Committee, ilang beses siyang tinanong ni Senator Rodante Marcoleta na tungkol sa insertions kasi ipinakita nga ni Congressman Toby Tiangco yung mga insertions na ang proponent ay si Zaldy Co, na biruin mo ba naman halimbawa na lang sa kanyang sa party list ng Ako Bicol pati ng B H W, na kung saan si Zaldy pati yung kapatid niya, kung hindi ako nagkakamali ang isa sa mga ang representante dyan. Ang sabi ni Senator Marcoleta, napakasaya mo na pagka nagkaroon ng isang daan at pitumpung milyong piso na budget ang party list mo. Aba yung party list ni Zaldy Co, Ako Bicol at B H W, merong ah, mahigit dalawang bilyong piso na budget. Samantalang party list yon. O yun yung sinasabing insertion. Tapos may mga, may mga proyekto na nasa ibang lugar na bigla na lang nagka-proyekto, binadetan. Ang proponent, si Zald pa rin. Inaprubahan naman ngayon eh. Sabi ni Senator Marcoleta, and undersecretary ka dyan, hindi mo alam na ganun eh. Sabi ni Senator Marcoleta, napakasinungaling. Bakit? Bago po kasi itong uh, bahagi na to, meron pong ipinakita na isang larawan na binalikan ni Senator Marcoleta. Ano po yung ipinakita niyong larawan kanina nung binalik? Yun po ay conversation o message nito ni Cabral dito kay Senate President Tito Sotto kung saan doon sa screenshot ipinakita na kinongratulate ni Cabral si Senate President Tito Sotto sapagkat siya nga ang nahalal na bagong Senate President. Nagpasalamat si Tito Sotto. Maya-maya biglang nag-alok itong Cabral na gusto niyo po ba na ganito, ganyan, limang daan na ang tinutukoy ng limang daan doon. Eh, siguro limang daang milyong piso na pwede ko pong ah, ibigay sa inyo to kung anumang gusto ninyo, proyekto o anuman. Kaya nabanggit ni Senator Marcoleta kanina, eh akala niya po siguro madadala niya kayo sa ganun. Nag-alok eh. Sa makatuwid, may kapangyarihan si Cabral na mag-insert ng budget kasi inalok niya, inalok niya ang Senate President eh. Ba? Or saan niya kukunin yung limang daang milyong piso na yon? O kaya napatunayan ni Senator Marcoleta talagang nagsisinungaling si Cabral nang sabihin niya sa Senate hearing or sa Senate Blue Ribbon Committee na wala raw siyang kinalaman, hindi raw siya konektado, wala raw siyang hindi raw siya nangingialam doon. Samantalang siya yung nasa planning services eh ngayon siya mismo ang ah, nakitang nag-alok sa Senate President through text message na may limang daang milyong piso dito.
Gusto niyo po ba ilipat ko sa inyo, Senate President, at kayo na po bahala kung saan niyo gagamitin eh, tiwali, ibig sabihin eh, bueno, hindi naman yan ang pinakapaksa, binigay ko lang ang konteksto, pero isa yan sa mga magiging hamon ni Senator Marcoleta. Tuloy po natin. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na A F A Ps. Ito po yung uh, Foreign Assisted Projects. Yun po, malinaw na malinaw. Ipinakita ko po, Mister President, yung sulat ng D B M noong July two thousand twenty-three na kung saan sinabi mismo sa kanya, um, please adhere strictly doon sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Nako, dahil napansin po ng D B M magmula po ng dalawang libo dalawampu't dalawa, dalawang libo dalawampu't tatlo, pinapalitan po niya hanggang sa dalawang libo dalawampu't apat. Ayon kapalit. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman nun. Ngayon ko lang napatunayan. Salamat, ah, Senate President Pro Tempore na M M, ngayon ay malinaw na malinaw. Hindi na niya pwedeng ah sabihin at hindi na hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala siyang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mister President, ang dami pong gustong tumestigo, naku na meron po siyang sampung paboritong contractors. Naku po. Na siguro sa mga susunod na panahon kung sino man po iyong hahawak ng Blue Ribbon Committee, isa po sigurong mabuting direksyon na ay tuntunin ito at marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina, M M, ng mga politiko. Nako, gusto ko pong pasalamatan ang ating Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyales ng D P W H na matutuntunan natin, M M. At alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works on. Kasi kahapon po gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po ng nangyayari sa kanyang opisina ay meron namang basbas ng Secretary ng Department of Public Works. Naku po. Ngunit ang gusto ko pong tuntunin, Mister President, kung nakita na po natin, unti-unti at saan papunta at sinong may kasalanan sa Department of Public Works at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-iimbestiga ng ating colleague ang mga contractors na talagang kung pagsasamahin po natin mga contractors na ito at saka yung mga government officials, ah, mga opisyales, eh, ma, nabubunyag ngayon. Siguro po yung salitang walang o halang ang kaluluwa ay is an understatement eh. Mm, ang gusto ko pong malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Yon ang bakit parang hindi na po milyon eh, bilyon-bilyon na po ang naipatalo at hindi naman po nila pera yon. Pera po ng taong bayan. Yan yung isang malaking question. Yun din yung punto natin mga kababayan eh, po ba? Kasi si Discaya yung mag-asawa.
Naglabas sila ng mga pangalan na umano'y sangkot sa anomalya ng flood control projects. Pagkalabas na pagkalabas ng mga pangalan, pagkabanggit na pagkabanggit nila na yung mga pangalan daw ng mga congressman na yon at iba pang opisyal e tumatanggap ng porsyento. Abay kanya-kanyang hugas kamay, kanya-kanyang deny yung mga taong nabanggit. Ang atin naman kung hindi na, kung hindi po kayo, kung wala po sa inyong kalipunan ang talagang sangkot diyan, at sasabihin niyong malinis yung kalipunan ninyo, eh sino ang makapangyarihang tao na magbaback up sa mga ibang government officials maging doon sa mga contractor na nakuha ninyo para gawin yung napakalaking anomalyang ito? Sabi ko nga sa isang ah, video natin. Ganyan ba kahina kayo ng mga tao ng gobyerno? Na ipalagay na nating sige wala sa inyo yung wala sa congressman o wala sa Congress at wala sa Senado ang totoong may sala. Ibig sabihin pala, inutil kayo sapagkat yung isang ordinaryong sibilyan o negosyante na wala namang kapangyarihan sa gobyerno. Nakukurap nila yung pondo ng taong bayan. Kung sasabihin niyong kayo yung malinis at sila yung may sala. Sinasabi niyo ba sa amin na walang politikong involved dito? Bagkus pawang mga kumpanya at mga kontraktor lang. E napakawalang kabuluhan niyo po pala dyan sa posisyon ninyo na ilang taon na itong korupsyon na ito, ngayon niyo lang natutunton. Kung sasabihin niyong hindi kayo involved, kung sasabihin niyong hindi totoo yung ah, pag-asama sa inyo ng mga Discaya or sa makatuwid, nasa sa inyo rin yan. Kayo-kayo rin yan na magagawa lang ang malawak na anomalya at korupsyon na ito kung mayroong malaking tao na nasa gobyerno ang talagang tatakip sa kalokohan ninyo. Kaya yun ang question ni Senator Rodante Marcoleta. Bakit ang lalakas ng loob ng mga ito? Bakit kaya? Kasi merong pinanghuhugutan na makapangyarihan na opisyal ng gobyerno. Yan ang totoo. Hindi ninyo mapipikot ang ulo ng taong bayan. Kung ang media, ang, ang mainstream media network na babayaran ninyo, para malinis kayo, may social media na. Maaaring may mga content creator na mababayaran kayo para malinis ang pangalan ninyo. Makapagbayad kayo ng mga daming account para talagang tulungan kayo na mapabango ang pangalan ninyo. Pero may mga content creator na hindi nyo kayang bayaran. Napakarami po, napakarami po magsisiwalat at magsisiwalat ng mga kalokohan ninyo. Tuloy natin. Mister President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang mga contractors at saka yung mga opisyales na yon? Wala po kayang mga politiko sa loob sa likod nila ba? Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan. Mm, dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon na bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. Mm. At meron pong nag-text sa akin sa pamagitan ng emissary nung abogado nung Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman. Kanina pong naghi-hearing sila nakakausap yung abogado ng Discaya.
Kailangan ika mayroon kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nako, nasa akin po yung text message, Mister President, sa makatuwid. Gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yon. Kailangan po sa tulong na rin po ni Senator Elson Tual na umpisahan na yung mga contractors. Naumpisahan na itong mga kawani at opisyales ng T P W na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Joseph Cabral na sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mister President. Salamat po. Yon, natatawa ako mga kandidato nga naman sa impyerno nakahalang ng mga kaluluwa eh. Di po ba? O yan yan ang hamon ni Senator Rodante Marcoleta sa uupong bagong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Sana huwag lang bastang makapanisi po ba? Hindi tulad niya ng ginawa sa Kongreso kanina, parang ginipit ang Discaya. Kung hindi kayo magpapangalan niya ng isang senador na sasabihin yung sangkot sa anomalyang ito, iko-contempt namin kayo eh. Pag kinont ka, talagang kulong ka o e tinatakot, ginigipit sa makatwid, may pinagtatakpan. Sana yung uupong bagong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, walang kinakatakutan. Kagaya ni Senator Dante Marcoleta, kahit napakalaking bato pader, babanggain walang sinisino. Mahayag lang ang katotohanan. Maipagmalasakit lang at mabigay ang hustisya sa sambayanang Pilipino. Wala siyang pakialam, kahit sino ka pa. Baka kasi mamaya yung uupong bagong chairman eh, ewan ko lang mahirap magsalita pero ang hirap tumbasan, ang hirap pantayan ng ipinamalas na kahusayan. Nitong si Marcoleta dyan sa Senate Blue Ribbon Committee, sa totoo lang palibasa kasi abogado alam yung mga procedures, alam yung mga tuntunin, yung mga regulasyon, yung proseso na kinagalitan ng marami na bakit daw siya ganon, bakit parang ang bagal. O eh pag nagpadalos-dalos kayo, titignan natin kung sino pa mababaliktad. Yan ang hamon at yan ang aantabayanan namin sa pangunguna ni Senator Rodante Marcoleta. Kung magiging maayos pa ba ang daloy ng investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee or baka naman parang ilog na ang daloy ay direktong-direkto, direktang-direkta, may tinutumbok, biglang lilihis. Bakit lilihis? Ayaw may madaanan at masagasaan. Tapos magtuturo ng ibang pangalan o kaya kung hindi man magtuturo ng ibang pangalan na nasa gobyerno, ididiin na yung mga kumpanya na sila na yung pinaka-guilty. Bagay na hindi naman talaga sabi, sabi nga ni Senator Dante Marcoleta, hindi yung mga kontraktor na yan ang pinaka-guilty. Merong tao na nasa likod niya na makapangyarihan na nagagawa na pagtakpan yung anomalya sa flood control projects sa loob ng maraming taon kaya nagtatagumpay. At ngayon na nabubunyag, Pababayaan nyo lang yung mga kontraktor at yung mga kumpanya na nagnenegosyo lang na yun ang ah maparusahan? Dapat hindi. Dapat mga politiko damay, yung mga nananagot yan. Mag-aantabay tayong patuloy, mga kababayan. Manatili po tayo sa pag-aabang ng mga updates. Hanggang dyan po muna tayo. Hanggang sa susunod na L.